So, what's up sa inyo, ano, mga kaibon? Yan. So, di bale, uh, i-update ko kayo kung ano na itsura ng mga inakay ng Parblo Opa, Split Dan Hen, tapos uh, Green Opa, R F Line Cock. So, uh, di ko lang alam kung pwede ko na i-harvest yung dalawa. Uh, uh, yung, uh, yung isa pala kasi uh, pares, yung tatlong inakay na yun, tatlo, uh, kumakain na parehas, pero yung balahibo ay hindi pa uh, hindi pa kompleto, no? So, di ba, papakita ko sa inyo, no? Yan. Yan. Itong isa na to na nasa harapan, hindi pa kompleto balahibo niya, pero kumakain na yan. So, di bali, yan. Yan, papakita sila sa inyo, no? Naiikot ko, yan. Yan. So, di bali itong ano to, di ko na nalinis. Yan. Yan. So, ayan. Ayan, guys. Ayan, gulo ba? Yan. Ito nasa una na to, hindi pa kompleto balahibo. Ayan, kita, kita niya naman eh. Ayan, may mga puti-puti pa. Pero, kumakain na yan. Kumakain na yan. Ito, nag-iiba kulay. Itong parang torque na to. Yan. Yan, nasa gitna na yan. Yan, yung puti ulo. Nag-iiti, ah, uh, nag-iiba kulay kapag uh, uh, naaarawan. Okay? Yan. Ito, ito, ito kasi medyo hindi pa rin, hindi pa rin naman din kompleto. Ito nasa dulo. Pero kumakain na lahat yan. Yan. Ito hindi pa, pero uh, tama, lahat kumakain na. Yan oh, ganda oh. So di bali, ah, uh, uh, doon na siya ilalagay sa pinakababa. Doon na sa pinakababa. Oh, sasama ko rin muna sa mga kakatail. Try ko lang muna sa uh, doon sa kakatail kasi doon lang muna yung pinaka-safe. Yan. Yan. Ayun, nag-ano nga yung kulay oh. So ayun guys, no, mga kaibon. So di bali, pinakita ko lang sa inyo. Hawak pa rin. Napindot ko lang yung ah yung sa video. So di bali, dito, yan. Dito. Di ko lang alam kung Ah, uh, hindi ko lang alam kung aawain o hindi. Kasi mababait naman tong mga to eh. Sila-sila lang yung nag-aaway na, na tatlo. So, di bale, sana mga itlog na ulit to. Yan. Yan yung mga magulang ng inakay. Yan. Yan. Dito wala pa eh. Dito, ayun, kita niya naman, may isang inang, hindi ko lang alam kung kita rito. Ay, meron ng isang itlog yan. Dito, wala pa, as usual. Yan, wala pa yan. So, wait lang tayo guys. Bubuksan ko lang yung yung nasa gitnang kulungan para makita ninyo yung ano, uh, magiging resulta. Uh, balik ko kayo maya maya. So, yun guys, napapakita ko na sila sa inyo. Nailagay ko na. Obserbahan ko pa guys. Yan. Yan. Naninibago pa sila eh. Yan, tsaka yun. Pero lahat na yan guys kumakain na. Ang ganda ng kulay eh. Yan. Oh, nagtatry na siya lumipad oh. Guys, ito. Hindi ko malaman kung ah, uh, ayan. Tatago pa eh. Ayusin natin. Yan. Yan. Advice nyo lang ako guys, ha? Kung pwede na. Uh, silang ano, nagsisiksikan pa eh. So, yun. Ah, uh, andun na, inoobserbahan ko pa rin din kasi. Kasi yung isa dun eh, hindi pa kompleto balahibo. Tapos yung isa, yung pinaka ano, ah, uh, yung kompleto na balahibo ay eh, nagpa-practice na lumipad. So, di bale, ah, advice lang kayo sa akin kung ano yung pinakamagandang gawin. Kahit na alam ko naman na yung ibang pamamaraan, iniisip ko rin kasi yung magulang, baka bigla nang patayin yung mga anak eh. Ah, so, di bale yun lang. Sa inyo ng mga kaibon. Thank you.